Oh, ayan na.
Ay, gosh!
Guys!
Ay!
Pinutol na guys!
Ay! Ay!
Nako!
Nahulog!
Oh! Oh!
Nahulog ba?
Nahulog!
Nahulog!
Nako, pipistahan ng isda yan.
Ala, sayang. Ano, kinakain din yon?
Oh! Guys! Woo! Grabe! The best in the West, oh! Sus, kilawin ito, ah. Grabe. Ayun, guys! Oh! Woo! Grabe kadami, oy!
Natilaw na kag buhay isla te.
Di ba mo mo bugsay? Hi, guys! Another adventure, guys!
<laughs> Dito sa Bohol.
We're going to the island of Sea Urchins and we'll be eating there.
Ito time kuling.
Showtime! Oh my God!
<laughs> Wala. Huwag kayong maniwala.
Ayan na, guys! Oh! Sarap buhay ang mga ito, oh. Taga Manila ang mga ito.
Hello guys.
<laughs> Hello, guys!
Tagalog ako guys.
<laughs> Ayan, oh. Bakit umiyak? Ngayon lang siya nakasakay ng ganito? Ha? Bakit umiyak yan? Ganito kami dito. Ha? Oh. Guys! Ay, sumpay.
Wala, ang dami.
Ay, ay! Yan, guys! Woo! Grabe! The best in the West, oh! Sus, kilawin ito, ah. Grabe. Oh.
Klase, klase.
Ayan, taga Manila, tumingin.
Isi-isi po.
Oh, ganito pala dito.
Tanawa, tanawa, tanawa.
Oh.
Oy, oy, oy.
Namilok pa.
Ikan pa dyan sa dagat.
Oh.
Upay pa, oh.
Dami na siya i ano paksuon.
Oh.
Gani oh.
Ayun, tingnan mo yung mga ano nila, oh. Parang, oh. Reaction ng mga mukha nila, oh. Oh, ayan, oh.
Oh, taga Maynila ko.
Oh.
Taga Bukid.
Oh. <laughs> Ayan reaksyon nila. Oh, ngayon lang sila nakakita ng ganyan. Oh, la, makiyaw na dahil ta.
Maihaw.
Bunles. Guys.
Dali sa.
Ay, sumpay.
Uh,
Mama,
Bakit ka umiyak pala?
Thank you for bringing us here.
Uh,
Happy, happy, super duper.
yeah, talaga. Wala ito sa Manila, wala ito sa ibang lugar. Dito lang to. Yan oh. Grabe ka presko sa hangin, oy.
Super, super saya.
Oh, super saya daw sila. Oh.
Super saya. Salamat.
<laughs> Oh. Ayan oh. Bibo bay. Oh, ayan na ang inihaw. Oh, ayan ang inihaw oh. Mamaya maya para matikman nila yung binga, yung eel, mori eel.
Uy.
O sino nahog? Oh, lukot na po. Uy. Sus, Ginoo ko kalami bay. Ang tuyom to pa sinisid.
Pahidaan na sila og cream han sa naong.
Ganito kami. Hinday. Oh, ganito, ganito kami rito. Oh. Wala kayo sa Manila ng ganito. <laughs> Oh.
Wala kayo do- doon sa Manila ka.
Pag may pira kayo, dito kayo sa Bohol pumunta. Huwag na kayo pumunta sa iba. Nandito na lahat. Oh, kompleto.
Ito, no?
Gusto niyo ng dagat, mayroon. Gusto niyo ng bukid, mayroon. Mm. Oh, lami hangin eh.
Marcos.
Ihaw na naman. Sus, grabe. Topa, napay uling pa, may uling at tupod. Yan! Guys, Tuba Pips. Tawag namin dito, Tuba Pip. Tuba at Pepsi. Hindi yan mawawa.
Na, tuba dai ni dili dai ni kuan.
Bahal?
Di balina.
Bahal lang, bahal.
Sa mga Amerikano jungle wine, wine.
Sus, ang sarap guys, oh. Agoy.
Asa to imong
Baka ngayon lang kayo nakaki... Ang pangalan nito is Guso.
panak lamang?
Guso yan. Mm. Kapatid ng lato.
Labo nagmakakita mo atong kuan, tuyom.
Oh, yan. Ayan, oh.
Lami basta Pepsi.
Ayan ang lukot by guys. Ang tuyo mamaya pa sini. Yan oh. Isda. Oh.
Buti na lang nagpa-vlog kasi magtagalog.
<laughs>
Naintindihan. Baot
Oh, saya ang tuwa nila oh. Grabe.
Jod, walang way kabutangan.
Kain.
Sa tuwa umiiyak yung iba.
Walang paglagyan yung tuwa.
Walang wala daw paglagyan ng tuwa.
Bayaran.
Cheers to good life, healthy life. Sana
Marami pang blessings.
marami pang blessing. Sana matuwa tayong lahat. Yan.
Sa tuba. Ay, Teo. Mapil tas vlog, Teo.
Hello.
Pa.
Salamat ka adyo yung kitawagan ko. <laughs>
Ito guys, the best, Muriel.
Mm.
Libre na pan.
Panangitan.
Mm, tambok.
Maura man siguro na pantat lahi.
Oh, murag pantat na sa
Aha.
Dagat?
Oh, murag pantat sa dagat.
Guys, grabe ka sarap.
Ay, mau ba?
Mm.
Mm.
Tambok kayo doon.
Mm.
Oh, dia.
Yan ang umiyak.
Ako ang umiyak.
<laughs>
Umiyak sa tuwa.
Mm. Be. Uh, come on. My mom here. Umalis na yung anak niya nasa Amerika. Umuwi na.
Mm.
Dugay po sila dito no?
Mm.
fifteen days.
Lagi.
fifteen days. Kami na lang. Wala na kaming sponsor. Ayan guys. Ito yung sumisid sa tuyom, si Orchin.
Dai, aray na dai. Ay, doon pala yung alala ako sa'yo kasi na dito.
Oh.
Uno na agaw.
Na. Uno.
Ay, di ah.
Ayan guys. Oh! Woo! Grabe kadami, oy!
Sus, tagkuha, oh.
Na. Ipadala ito sa Hong Kong yung iba.
Tagkuha, oy.
Sa Japan yung iba. Ito pa.
Makatilaw na sa ni Teo.
Ayan guys. Ganito yung pagkain ng tuyom. Ganyan oh. Hindi. Bira. <laughs>
Mali.
Oh, nagagawa tuyom dahil. Ganyan oh. Mm. Tapos tanggalin yan. Nako, ang taba guys.
Uy.
Tapos hugasan mo rito.
Kuan naga ang daming isda oh.
Oh, yung isda.
Ang daming isda.
Kumain kasi yan, oh, yan oh. Mm.
Ayun ang dami oh. Day. Uy, alam daghan ng isda uy.
Oh.
Uy, daghan na ang
Kumakain kasi yan sa mga bituka ng sea urchin.
Pakita ko po.
Ayan ang laman guys. Oh, pambuka. Oy, oh.
Tanawa tanawa ko bibi.
Super sus. Sa Japan ito. Alam nyo. Ang isa, fifty yen. Oh, fifty yen oh. Kinakain ko oh. Mm. fifty yen. one hundred yen na. Fresh na fresh. Ah, grabe kasarap. Oy. Hmm?
Na ay kuya dili di butang og suka.
Mas masarap pag may suka, limoncito, sili.
Ah.
Mm. Sampo lang yan. <laughs>
Adam Nila color. Wow.
Ipapakain natin sa isda. Ayan, oh.
Marco, umarang ka dyan.
Mm. Ayan, oh. Oh, mapista yung mga isda niyan, oh. Oh, oh. Mm, mm, mm. Ayan, oh, oh, oh.
Ah, iba-ibang kulay. Wow, nagha
Ang galing!
Oh, grabe, oh.
I-zoom da, i-zoom.
Ayaw na.
Mandaming baby fish.
Ayan, sponsor na naman yan, oh. Hmm? May bagong dumating na may isda. Ang aamin daw. Oh.
Wow, di aday pod.
Mm.
Ito sila papa nung hagubanon.
Matay, makadagyo mo isda ani sa bukid. <laughs> Oh.
Palitan na lang ice box gamay.
Ah, oo, good. Palitag ice box.
Oh.
Salamat. Eh di ay mo isda.
Grabe isda, oh. Kilawin bay. Bago na naman.
Asa mo mangita niyo?
Eh, eh, iyabo na, iyabo na.
Panggal na, panggal. Iya po daw.
Kay balik ng sudanan.
Hindi tayo mag-ihaw.
Iya po dere?
Di, kana, diri ba?
Iya po lagi ni.
Oh, ipon na na.
Oh. Mm. Oh, grabe, oh.
Murag di may kuan. Ling.
Ate, manong ubad di sa mga ate di agikan.
Ah, naabi daw pero Nanay, ha?
Ito yung mga ignorante, oh. Taga. <laughs>
Sorry naman po.
Mo jud.
Eh, ito yung mga ignorante.
Wanas bukid.
Wala yun.
Oh, mga
Hoy, Hard! May crab dito. Natita ko.
Ayun na, guys. Ito lang talaga inuulam ko at saka itong inihaw na Moriel, pero ito talagang paborito ko. Mm. Ganyan pagkain niya, hugasan mo.
Ay, tito Dolphin.
Ayan, oh.
Ah, daming fish.
Super sarap, guys. Mm. O ganyan, oh. Oh. Tapos ipatong mo sa kanin, ganyan. Tapos itapon mo. Ba't ka tumawa? Ayan, guys, oh. Ganyan lang. Tapos, oh, yan.
Huh? Lalong sa sarap yung kain mo, kain mo pag ganito. Oh. Oh, ayan na.
Ay, gosh!
Guys, pinutol na guys.
Ay! Ay!
Nako.
Ay!
Oh, oh, nahulog.
Nahulog ba? Nahulog!
Nako, pipistahan ng isda yan.
Ala, sayang. Ano yung kinakain din yun?
Oh. Ayan guys. So, isama ko yun sa ano.
Diretso man tong tinai no, wala din nagkapilit yung tinai day.
Oh.
Wire?
Yan. Ito yung ban tiyan niya. Ito yung likod niya. Ayan, likod niya oh. Grabe oh. Oh, yan na oh.
Paano to?
Sea cucumber. Sarap nito kilawin. Saka sa China ito. Delicacy ito kaya mahal to eh. Kanara dong. Eh basig di sila mga ondong. Kung nahuli, kuros-kuros yung mga kamay. Kanina, nagkuros-kuros yung mga kamay ba? Agoy, grabe pagkain. Wala nang karne dahil dito sa Bohol ngayon sa Mayo. Mula Mayo uno hanggang Mayo thirty. Araw-araw pisa, kaya nagsawa na sila ng karne. Ito ngayon, oh, yan. Oh. <laughs> Oh, nandyan pala yung sili. Oh, ang sarap.
Ayun, namul namula,
Sakto sa ni.
Sus, Diyos mio.
namulaklak ng sili.
Ayan ang taga Maynila.
Ay,
First time nilang nakakain ng ganito. Oh.
timplahin sa. Day dayo ko isawsawan ba?
Oh, dayok. Oh.
Ay, huy kalami anak day.
Mm.
Imo nang da?
Oo, oh, dada mo.
Ayaw na na i i-display da ato na ato na nadadon. Sige, suka eh.
Dagan mi kay naay, naay bote.
Saan unja? Sakto ra na.
Nana pwede ko dire.
Sige pa.
Dumba pa naga tiyo, lulot.
Naada pwede na pwede
Mini kay og puro karne way nandan.
Asa ra kasin? Tapos
Dayok ba? Alam mo yung dayok?
halo-haloin.
Di yung unsa gina ng dayok teo, kinain na sa isda no.
Ah.
Mm.
Sus kinalami anak teo moangay ko anak.
Lagi?
Guys, super sarap guys. Ayan guys, yung sea cucumber guys. Kinilaw na namin, may lukot.
Ah,
Ito. Grabe, ay grabe ng ulam. Mga first timer kaming ganito sila. Ako nakakain ako nito.
Ah, oo.
Hmm.
Paa ng dalaga, guys.
Paa ng, ang, ang tawag yan, paa ng dalaga.
Paa ng Paa ng dalaga. Hita ng dalaga, guys.
Oh. <laughs> Oh, hit, hihita ng dalaga pala guys, yung tawag nito.
Hita ng dalaga yan, guys. Mm, hita ng dalaga.
Sus guys, dito
Binibigay lang.
Binibigay, pinakanatural lang namin kainin yung mga pagkain nito. Pero sa restaurant nito, sus, grabe kamahal guys. Hanggang tingin lang tayo nito. Pag nandyan ito sa menu, tapos, awan, libo-libo. Libo-libo ang kantidad dito guys. Dito wala. Minsan di na pinapansin. Ito sila guys, naligo na naman ulit. Kanina umuulan, sumilong sila dahil mababasa daw sila. <laughs> Parating na kami.